Ito na mga pre, yung ano, mga tools na in-order natin sa Shopee, Shopee. Shopee nga ba, pre? <laughs> Shopee. Ito mga pre, ito na yung mga tools natin. Ito yung dagdag puwersa sa ating panghanap buhay, pang araw-araw na. Ito, Castle Range. Yan. Meron na tayo nito, di ba? Kaso mo, medyo daspalingado na at binali ni pare yung <laughs> kabilang ano, paa kasi nga persado to eh. <laughs> Yeah, kaya umorder na tayo.
Wala silang ano, big boy.
<laughs> Tapos mga pre, ito, subukan natin to. Meron tayo nito dati. Kaso mo, nasira na, no? At ito yung timing gear, pambunot ng timing gear ng mga pang 155 China Motors at sa iba pa. Ayan. Oh. Tapos, buksan natin para makita nyo. Ayan. Tapos, ano, itong puller ng Bajaj CT 125 mga pre. Ayan, puller ng Bajaj CT 125. Ups. Buksan pa natin itong isa. At ito pa, ito. Ito yung pang CT 125 mga pre. Ayan. Ayan, dagdag puwersa. Ito, nagamit natin kanina. Mas naunang dumating to, no? Yung digital caliper, no? Ayan. Kaya medyo mapapabilis trabaho natin kapag ka kumpleto tayo sa gamit. At ito pa, meron pa pala. <laughs> Ayan, ah. Ito mga pre, gagamitin naman natin to sa fuller to ng mga STX, no? At saka sa iba pang motor. Ayan, ah. Order na tayo para dagdag puwersa. Nakaw, parang loose thread yata ang thread. Nakaw nga, oh, parang loose thread. Nabagsak ano, ano, may tama. Di bale, at papasok pa rin naman yan. Pupwersahin na lang natin. Yan mga pre, at ito lang, pinakita ko sa inyo. Hindi ko pinagyayabang, pinakita ko. At dagdag pwersa sa ating hanap buhay, no? Alright. Ayan na, ayan lang.